Hello guys! Nandito po kami sa Nihon Aji. Dito po sa San Agustin, San Fernando. Pagdating namin, kumuha na agad kami pagkain. Ang dami pong masasarap dito, guys. O atin pang lechon. Siraing diet Kenny sigurado. Kami naman, nauna kami agad dito sa Chocolate Fountain. Ang dami po nilang matatamis. Dito naman po tayo sa favorite ni mami ko. Yan lang po yung habol nila dito. Charot. Ang sarap po ng marshmallow, guys. Dito pa lang busog na kami ng kapatid ko. Kumuha na po ako ng favorite ko. Gulay is life. Ay, merimla ko bigla. Nakakuha na din pong pagkain si mami ko. Pagkatapos namin kumain, nag-ice cream na kami. Mi pamulala ko pa mo. Napapatawa ako sa kwento ng kapatid ko. Ito na po pala yung pangatlo nila, guys. Sinulit nila yung bayad nila. Sulit na sulit.
Liway tawanin luko no makadyo.
Pinag, pinag, ano niya ka na? Ninong naman, no? Metaba ko talaga. At least malago pa rin. Ana ka no, ana.